Good morning. Di kami karon sa harip guys. O oh, karon lang na nagkuha ang ano ang linog. Linog na six, uh, 6 -observe sa 7.6. Nag-observe sa mi guys sa kuan sa dagat. Kay basin og light tsunami alert. Karon pa mi kaabot diri guys. So mao ni ang observation na, mo sa dagat so far okay naman stable man. Pero wala sa namin nangaligo kay anytime wata ta kabalo sa reaction aning dagat karon sa tungod sa linog na 6 ah, 7.6 pag observe sa ni guys ingon sa mga caretaker ni Elizabeth ah nilihok naman kuno dayon gani ha wala daw nang mga balod-balod nga -balod, so pag humandaw sa linog ni daw andaw siya ni lihok ang dagat So, among decision ani siguro guys, murag mo exit sa may kay ang residente po diri sa harap. To ana sila sa bukid, nagpabukid na. So, likay lang ta, likay lang ta sa mga posibleng nga uh, dili angay ani mahitabo, likay na lang daan ta. So, pero so far guys, sa akong observation nga taga dagat man pud ta, okay pa man, stable man ang dagat. So, mao na siyang update guys dinhing dapita sa harap.